Nagtanong ka na ba kung bakit tila mas madalas at matindi ang mga bagyo ngayon? Suriin natin ang siyensya sa likod ng mga pagbabagong pangkalawakan na ito. Ang mga bagyo ay nabubuo kapag ang mainit at basang hangin ay umaakyat, na nagiging sanhi ng isang lugar na may mababang presyon na humihila ng paligid na hangin na humahantong sa isang pag-akyat at paglamig ng hangin. Ito ang nagbubuo ng mga ulap at sa huli pag-ulan. Ang lakas at dalas ng mga bagyo ay naapektuhan ng ilang mga salik. Isa sa pinakamahalagang salik ay ang temperatura ng mga karagatang tubig. Ang mainit na tubig ay nagiging pampagana na nagpapalakas sa mga bagyo, na maaaring magdulot ng mga padrino ng panahon tulad ng El Nino at La Nina. Ang pagbabago rin ng mga pangkalahatang kondisyon sa atmospera ng mundo at ang impluwensya nito sa pagbuo ng mga bagyo. Sa paglipat naman sa malaking issue, ang pag-init ng mundo ay nagpapataas ng mga temperatura sa buong mundo. Ibig sabihin nito ay mas mainit na karagatan, at tulad ng aming pinag-usapan, ang mas mainit na tubig ay maaaring magdulot ng mas malalakas at mas madaming mga bagyo. Kaya't malinaw na ang ating nag-iinit na planeta ay may malaking papel sa pagporma ng ating mapagpuyong panahon, pag-unawa sa koneksyon ng pag-init ng mundo at mga bagyo. Ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa ating kinabukasan habang umiinit ang mundo? Nakikita natin ang pagtaas ng lakas at dalas ng mga bagyo. Ang trend na ito ay naglalarawan ng isang mapagpuyong larawan para sa ating kinabukasan na may daladalang potensyal na mas malaking pinsala, pagkawala ng buhay, at ekonomikong kaguluhan. Mula sa mga bagyong nagdudulot ng pinsala sa mga komunidad sa tabing dagat, hanggang sa mga tornado na nagbabalikwas sa mga bayan sa gitna ng bansa, ang mga pangyayaring pangklima na ito ay malayo sa mabait. Malinaw ang koneksyon ng mga bagyo at pag-init ng mundo. Ang mas mainit na temperatura ay nagpapalakas ng mas malakas na mga bagyo. Kung hindi natin ito kontrolin, binubuo natin ang entablado para sa isang kinabukasan kung saan ang ekstremong panahon ay maging normal na kaysa sa isang kakaibang pangyayari. Ang mabuting balita ay may kapangyarihan tayo na baguhin ang kwentong ito. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ginagawa para mabawasan ang pag-init ng mundo tulad ng pagbawas ng ating mga carbon footprint, maaari nating bawasan ang banta ng mga pangyayaring pangklima na ito. Ang kapangyarihan upang itakda ang ating kinabukasan ay nasa ating mga kamay. Tandaan, ang iyong mga aksyon ay maaaring magkaroon ng kaibahan. Sa pagkakaisa, tayo ay magtatagumpay. Tulad ng ginawa natin mula sa simula. Dahil ang mundo ay ating ina. At tayo ang kanyang puso. Mahalaga ako, tayo ay mahalaga. Maligayang pagdating sa mga Alphas.
Alpha to Earth. You're beautiful. Over.